Nakita nyo guys, this is the Guinness Book of World Record nineteen ninety-eight, the biggest soap in the whole world. Pero may nakatalo na siguro kasi nineteen ninety-eight eh.
Oo, syempre nineteen ninety-eight.
Hmm.
Another day, another vlog. Pero teka, bago ang another vlog, may ilang video clips ako after namin mag-shopping sa souvenir shop sa tindahan ng sabon or what's called savonnerie. Kaya ito, watch muna natin. Tara!
Uy. See. See. So yun, nakabili na kami ng <laughs> souvenir, souvenir. May museum, hindi tayo pumasok. O may bayad tong museum na to. Pasok tayo sa museum.
This is the Museum of the Savonnerie. They show you actually how the soaps are done from watching clips dito sa audiovisual room corner nila. They explain from the extraction to the stamping, and don't worry ha, dahil may English subtitles naman sila para sa mga foreign tourists na gaya natin.
So guys, we are inside the museum. Kaya medyo, kung makikita niyo, medyo madilim to. And ito yung mga iba't ibang iba't ibang stamp na nilalagay nila sa ano, sa sa sabon. And ito yung mga types of sabon na ginagawa nila. From nineteen, so nineteen hundreds, meaning to say one hundred plus years na siya. Yan yung pang-stamp nila, oh. And look, ito, kita mo dito yung mga chaudron. Makikita ko, nakakatuwa. Ayan, oh. So, ayan, kita mo sila. Diyan, gin-, diyan ginagawa sa loob ng yan yung iba't ibang sabon. Ano daw yan?
The biggest Savon de Marseille in the world in uh, Guinness World Record nineteen ninety-eight.
Ito, ang pinakamalaking Marseille soap. Pakikuskus na lang ng likod ko sa malaking sabon natin. <laughs>
Yan yung ano bale mo, dyan ka mag-ano.
Nakita nyo guys, this is the Guinness Book of World Record nineteen ninety-eight, the biggest soap in the whole world. Pero may nakatalo na siguro kasi nineteen ninety-eight eh.
Oo, syempre nineteen ninety-eight.
Hmm. Pero ang laki pa rin niya.
This museum not just houses soap-making materials but a lot of history behind it, from Mister Marius Fabre to the recent owner of the factory. Nakakatuwang isipin na ito ay isang heritage brand, ipinamana sa apo ng apo ng apo, <laughs> hindi ba? At hanggang sa kasalukuyang panahon ay may pagkakataon pa tayo na gumamit ng sabon na ito salamat sa mga great-granddaughters ni Mister Fabre na nagpapatakbo ngayon ng factory.
Andito na naman po tayo sa mga kung ano-ano nang pupuntahan natin.
Alchemist, yun yung ano.
Ano tong taas na to?
Tingnan nyo.
Bakit hindi tayo tumaas?
Go.
Ang daming stairs eh.
<laughs> Try natin. Okay.
Aray.
Narating na namin to.
Hmm? Aray ko. Ano meron?
Wala lang.
Walang kwenta. Ayun yung nakita natin.
Mga children, children. Oh.
Yun yung nakita natin.
Ah, dyan tayo dati galing. Oh. Yun pa rin yung ano, papakita ko sa inyo kasi hindi ako naka... Kanina kasi nag-i-explain yung tour guide dun sa kabilang side, dun sa talagang factory. Hindi nila, na, hindi ko napakita. Pero ito, I can show you. Kasi, kasi ang nangyayari is, tabi-tabi po, may tuturo na po ako. From that, kita nyo tong, kita nyo tong anong to, itong parang tube na yan. Diyan nanggagaling yung sabon, tapos dito sila pupunta. Tapos pag napunta na dito yung sabon na nagawa, dito yung pinapatuyo. Pag napatuyo na nila yan, ikakat nila yan into blocks na nagiging ganun. Dito nila kinakat. Yung pangkat nakita ko nandun sa loob na yun eh, pero that's it. At least napakita ko sa inyo yung factory, kung paano siya ginagawa. Ang hindi ko napakita sa inyo, ang hindi ko lang napakita talaga ay yung chaudron na tinatawag. Yung parang kung saan yung haluan ng mga sabon. Yun, hindi ko yung napakita pero yan. So this ends our tour dito sa Savonnerie or sa tinatawag nilang gawaan ng Marseille Soap dito sa Salon de Provence. Nag-enjoy ka? Namili kami ng souvenir, nag-enjoy kami. I love it. Maganda. Uh, it's a something to, ano, very informative kaya maganda talaga. Tapos ako pa naman, hilig ko yung Marseille soap. Eh di ba ngayon nga ang sabon ko talaga dati, or Perla or Marseille soap. Ngayon, syempre Kojic na. <laughs> So, see you on our sunod na gala. Ciao.